Yo, what's up mga Repa Pips? Kamusta? Shoutout nga pala sa mga tropa ko dito, kay O S one, O S two, Cadet at kay Boson. Oh, grabe si Boson, oh, suplado, trabahong trabaho. Mukhang nakainom na ng gamot at ganadong ganado magtrabaho. May pakembot-kembot pa. Anyhow, sa video ko ngayon i-share ko lang sa inyo na sa araw na ito, magte-testing lang kami ng limit switch ng mga crane. Dahil padating na kami sa Chittagong, Bangladesh, kung saan ang tatlo naming crane ang gagamitin. Kailangan namin testingin ang mga limit ng crane para kondisyon sa laban. At kasama din kasi ito sa mga checklist na required sa puerto. For today's video, si Boso naman ang kasama ko. Siya mag-ooperate ng crane at ako naman ang pipicture sa baba at magkukuman ng position ng crane, di ba? Hayahay naman select. Kung makikita nyo, napakalinaw ng dagat oh. Bangladesh yan, sarap maligo. Anyhow, ang mga limit na dapat matesting ay ang luffing up, luffing down, o yung boom up, boom down, hoisting up, and hoisting down. Saka tinetesting din namin yung slewing o yung pag-ikot ng crane, port, saka starboard. Ang mga limit na ito ang magsisilbing safety ng ating crane. Pag na-reach na ng jib up ang limit, mag-stop ang motor. Pag ma-reach naman ng jib down ang limit o yung secured position, mag-stop ang motor. Pag na-reach naman ng hoisting up ang limit, mag-stop ang motor. Pag na-reach naman ng hoisting down ang limit, mag-stop naman ang motor. May bypass mode ang bawat crane na kapag i-secure ang crane ay mababypass lahat ng limit switch. It means wala na itong safety. Kaya hindi dapat binibigay sa operator ng crane para iwas aberya at lahat tayo happy. Duty officer lang ang dapat may hawak ng bypass key at pag secured ng crane lang ito dapat gagamitin. Kamakailan lang nagpalit kami ng cable ng hoisting sa crane number two at number three. Isa kasi sa instruction sa manual ang i-bypass ang limit ng hoisting at ibalik din agad pag napalitan ng cable. Kaya tinesting din namin kung bumalik sa dating position ang limit switch. Kailangan ko ding akyatin ang bawat crane pag mag-testing limit. I-check ko ang mga running hour, temperature ng oil cooler, check ko rin yung mga leaking, unusual noise o yung ingay na hindi ka nais-nais. I-check ko din yung mga lightings, mga ilaw at mga indicator light ng panel. Check ko din yung mga emergency stop at mga alarm. Kaya napaka-sensitive ng limit switch ng crane kaya dapat itong tinetesting bago gamitin. Pag in case na mag-malfunction ng limit sa oras ng testing namin ay agad ma-rectify para hindi na umabot sa oras ng operasyon at hindi ma-delay. Katapos namin testingin ng lahat ng limit ng bawat crane at ma-confirm na normal lahat ng parameters ay gumawa na kami ng report para isubmit sa office at ready na kami for departure. Salamat sa panonood.